Hey guys, nandito kami ni Habi Lab sa Burnham, nagbabike. Ayan, para kaming bata guys. Kung pwede lang sanang ibalik ang pagkabata, no? Walang problema. Ang iniisip lang, maglaro, kumain, mamasyal. Ayan. So, relax-relax din kami guys. Pag may time kami. Hindi lang puros trabaho tayo. We're getting old, no? <laughs> Kailangan ma-experience natin yung mga bagay na gusto natin i-experience. Ang sarap balikan ang nakaraan at pagkabata. Oh, Habi, harap ka naman dito. Oh. <laughs> Itong apo ko naman dito guys ay nag-i-enjoy.
Hi guys, samahan niyo ako magbike sa Baguio.
Ay, oh. Feeling.
Tama, yun, galing-galing.
Hi ka, Gianna.
Oh. Pedal mo, pedal mo, pedal.
Galing ah.
Hello! Ayan, pagkatapos naming magbike, nagyaya ulit ang aming apo sa Children's Park at ito, enjoy na enjoy siya. Pati kami nakikibata na rin.
Ah? Chill lang. Kayo na bahala dyan eh.
No, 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 no. Go down, go down. Okay. Madumi.
Ah, dito ka! Ayan. Slide ka na dyan. Okay, come on! Ayan. Ah, doon tayo sa seesaw.
Ah, dali. Ayun o, siso.
Ah, video.
Harap doon kay mama.
O, hindi niya ako mabuhat.
Hindi ah, ikaw mag-aalalay ah.
Enjoy siya. Ala. Ay, pagod na ako. Pagod.
Baba, baba. Baba, malak.
Alam mo yung si Gianna, gymnast yan eh. Oh, doon! Doon na sa swing. Halika na, dito sa kabila, Papa. Halika, halika.
Halika rito. Halika rito, halika rito. Oh. Pakuha ka ni Mami. Oh, okay. Oh, dalawa, kabila.
Lipat mo sa kabila yung kamay mo.
Doon, lipat kamay doon, oh, lipat. Yun, oh.
Ayan. Tapos yung isa.
Malalaglag ka.
Isa. O, ayan. Practice mo yan. O, sa kabila. Ayan. O, yan. O, yung last. Pabayaan mo siya. Yung last. Hayaan mo siya. Sige. <laughs>
Pakita ko ulit kay Mami doon.
Ah, did you enjoy? Oh. <laughs> She's eating ice cream. Yan ah.